Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sagiri Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of March 18 hanggang March 24 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga hagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information pa. Okay, so this is something the Two of Swords. There's a decision that you need to make. So kailangan mo magdesisyon dito, no? Na may mga bagay na kailangan mong tapusin, na kailangan ayusin, no? Na kailangan mong maumpisahan na. No, yung mga plano mo o decision mo na kailangan ng maibigay or mailabas na, no? Let's see what is additional messages. And there's something, the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless, that because of your overthinking. No, kasi masyado ka ng, kumbaga, babad sa kakaisip, no? Marami nang gumugulo sa utak mo. Let's see what is additional messages. And there's an Eight of Wands. So there's a something past communication and past movement. Some of you guys na naghihintay kayo ng message, phone calls, and of course, a message, email. No, there's a possible na dumating na. And there's a trouble, guys. Makakapag-trouble ka talaga. And there's a Five of Cups. There's a disappointment. Natatakot ka na ulit na ma-disappoint. Natatakot ka na ulit na, kumbaga, hindi maging matagumpay sa kung ano man yung mga bagay hangarin or gagawin mo. So, let's see. And there's something that's for perfect timing. So, this is the moment, guys, na maaring magtupad, no, sa mga pangarap at mga bagay na gusto mo mangyari. No? Kumbaga, there's a perfect timing, guys. Na maghintay ka, kumalma ka. What is additional messages? And this is something that's set up with happiness. So, magiging masaya, magiging maligaya ka this time. Kumbaga, magdadala sa ito ng kaligayahan at pamilya. No, maaaring may there's something homecoming, family gathering. What is the Two of Swords?
The Two of Swords represents the Queen of Swords. There's to take a look at the bigger picture. No, clear the boundaries. No, let, sinasabi nito, mag-set ka ng boundaries sa sarili mo, no? Alisin mo yung mga negativities na pumapasok sa isipan mo. Let's see what is the Knight of Swords. Represent with a high five for lesson learned. Matuto ka na, no? Matuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan mo. Kung mag-aalisin mo yung lungkot at galit at puot dyan sa isip mo or sa damdamin mo, kailangan mo matuto, no? Sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. And of course, there's a religious factor na maaaring dinadasalan ka, no? Meron dito ako nasisense na maaaring, kumbaga, may palipad hangin ka. What is the Eight of Wands? Eight of Wands represents with the Queen of Wands, by confident, lakasan mo loob mo, maging matapang ka, no? Humarap sa gagawin mo, kailangan alisin mo yung, kumbaga, takot at pangamba mo. Alam nyo guys, kailangan nyo ng tiger eye dito to boost your confidence and to boost your self-esteem. And there's a Five of Cups represent what? Represent with a Death card, something ending in a new beginning. Na may mga bagay na magtatapos na, may mga bagay na magsisimula na, kailangan mo na tapusin ang iyong pangamba at pag-aalinlangan. What is the Temperance? The Temperance represents with the Four of Cups, by re-evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, no? At kailangan klaruhin. This is something a perfect timing na maaaring ibibigay na sa iyo at maaaring pagkakaloob na sa iyo mga bagay na what you deserve, no? This is the perfect timing, guys, na kailangan mong pag-isipan mabuti, no? Yung bawat decision or gagawin mo action. What is the Ten of Cups? There's something the Seven of Pentacles with a harvest moment, no? Kung ano man yung mga bagay na hinintay mo, maaaring ito na yung resulta, no? Maaaring magiging, kumbaga magsisilbing kaligayahan sa ito, no? Maaaring hinihintay mo na makauwi, makabalik sa iyong tahanan, maaaring ito na ang, kumbaga, hudyat, no? Na makakauwi ka na. And this is something the Two of Swords, because the Queen of Swords represent what? Represent with the Sun card, with a pure positive outcome, no? Magiging maganda na ang kalalabasan dito, maaaring lilinisin na ang nasa hanay mo. There's something the Sun card with a pure purification, na may mga bagay na unti-unti mo nang malilinis, no? Maaaring unti-unti na mag-clarify sa utak mo ano kailangan mong gawin o anong kailangan mo unahin. What is the Knight of Swords, the Hierophant? Represent with the Three of Swords. See? May taong gumagawa talaga sa'yo, no? There's something pain or either kumbaga na-insecure or naiinggit sa'yo, no? Especially tinatarget ka nito sa utak at sa puso. What is the Eight of Swords, the Queen of Wands? Represent tayo with the Fool card for leap of faith, no? Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ito na binibigay na sa iyo tamang pagkakataon at ang tamang panahon para magkaroon ka ng bagong simula. Pag-asa. There's something the flower here na nagre-represent with an empowerment, no? Bibigyan lakas ng loob at tapang kang humarap sa lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, no? Bibilis ang takbo ng eksena. Let's see what is the Five of Cups because the Death card.
Represent with a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action, no? Kailangan mong walang pag-aalinlangan, walang panghihinayang, kailangan, kumbaga, lakas loob mong harapin, no? Kailangan mo nang tapusin yung lungkot or takot mo. There's something na kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. What is the Temperance? Of course, the Four of Cups. Represent with a strength card, with a confident. Kailangan lakas ang loob mo, maging matapang kang humarap sa mga bagay na kinakatakutan mo at kailangan pag-iisipan mabuti, no? Yung mga bagay na tatanggapin mo. What is the Ten of Cups? Of course, the Seven of Pentacles. Represent with a Page of Cups by your intuition, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa intuitions mo. Kung ano naman yung mga bagay na tumatakbo sa utak at isip mo, dapat alam mo sa sarili mo yung magiging posibilidad at kalalabasan nito. No? Kung magiging maligaya ka ba sa outcome na to, kung magiging masagana ka ba sa eksena na to, kung magiging maganda ba ang sitwasyon na kakaharapin mo. What is the outcome? Let's see what is the outcome represented with the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest, may mga bagay na unti-unti mo na makakamit, no? There's something will power of God with some sinasabi na makukuha mo at makakamit mo ang hustisya at karapat dapat para sa iyo. So let's see what is additional messages. So there's a tower moment for a major changes. Malaki pagbabago na magaganap sa buhay mo na maaaring magdala sa iyo ng pagkasira at pagkabuo ng isang sitwasyon. Ibig sabihin dito, it's a power of God na maaaring may mga bagay na aalisin, sisirain sa'yo. Kumbaga may dahilan niya ng ating Panginoon kaya nangyayari sa iyo yan, no? There's something, a beautiful disaster na nakikita ko dito. So let's see what is additional messages. And of course, there's something, the Eight of Swords, no? There is something, a negativities and toxicities around you. No, kailangan mo makalaya from toxic and of course, toxic environment and toxic situation. So let's see. What is additional messages for finances and career? For finances and career, represent with the Queen of Pentacles, with the practicality, and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. No, pagdating sa finances, kailangan alam mo sa sarili mo how to manage and control your finances wisely. And this is something the Ace of Swords with the breakthrough. Magtatagumpay ka. Kung ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, dapat magiging listo ka sa pagdidesisyon at paggagawa ng action. Kailangan mas lalo mong laruin yung utak mo para makapag-create ka ng something ideas, something opportunities, additional messages. And this is something the Judgment for a wake-up call. Para pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. So this is the moment, guys, na kailangan mong linisin, alisin yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa finances mo. And there's a Six of Cups na kailangan mo mag-pay attention na may nangyari sa nakaraan na maaari kaya kami namalas, kaya paulit-ulit yung kamalasan sa iyo dahil may nagbigay ng kamalasan sa iyong pamumuhay. Especially sa negosyo mo. No, baka may nagbuhos dyan ng pampabigat sa iyong tahanan, sa iyong negosyo. Additional messages tayo for love life. Sa love life mo, there's a Seven of Wands na protection at pangalagaan mo yung sarili mo at pag-ibig mo or something yung pagmamahalan nyo. And there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa kung naman yung mga bagay na meron ka. And there's a Six of Swords with a transition. Kailangan nyo na makalaya at makalipat ng lokasyon or ng bahay, no? Dahil nasa paligid mo lang ang taong sumasalbahe sa inyo. What is additional messages?
Pagdating sa health, there's a Ten of Pentacles with something long term, maaaring magiging maganda na ang iyong kalusugan. And of course, parang may minana dito. No, parang may minana ka dito na kailangan mong liwanagin. Kasi kumbaga may health issues ka dito na nasa genes nyo eh. And this is the Queen of Cups by emotional healing. Mga magiging kalmado ka na, mare-relax ka na. And there's a lovers na maaaring konektado with the love life. Ibig sabihin dito, nasa line nyo, no? Na, kumbaga, may tungkol dyan sa pag-ibig at pagmamahal, no? Kapag itong, kumbaga, mayroon dyan eh, kapag hindi yata boto o hindi yata approval yung family nyo, both sides, mayroong ganong sitwasyon. Let's see, what is additional messages with an angel spirit for magical fairy messages? For magical fairy messages represent what? And perfect timing. So, lahat ng mga bagay na to ay maaaring magbigay sa iyo ng magandang kalalabasan dahil this is the moment para makita mo na talaga ang totoong kahulugan ng buhay. And this is dietary change. So, kailangan mo mag-diet, guys, ha? Iwasan mo yung paglalamon na kung ano-ano and there's an emotional healing. No, kumbaga magiging kalmado ka na, magiging maganda na ang iyong pakiramdam. Now, let's see what is the synchronicities represent what? For synchronicities represent what? And there's an incantation. Now, there's a something parrot. Mag-ingat ka sa pagbibigay or pag-share ng information. And there's a something community, no? Sabi ko na nga ba, nasa paligid mo ang lason. And there's an in tune. Pangalagaan, protection mo ang pag-ibig at ang iyong relasyon. So, let's see what is the yin and yang oracle card represent what? And this is something, guys, with the sun, with empowerment, no? Bibigyan kalakasan ka dito, bibigyan tibay, at bibigyan lakas ng loob mo dito. And this is something, a message with the dreams, no? Kumbaga, magiging malakas at magiging matibay ka dito dahil sa panaginip at dahil sa pangarap mo. No? Dahil meron ka dito mapapanaginipan na parang isa visions, na parang may paalala, babala, no? And there's a freedom na makakalaya ka na from this toxic situation and toxic environment. And there's a lack and doubt. Ito yung sinasabi ko kanina na alisin mo yung pag-aalinlangan at paghihinayang or something pagdadalawang isip. What is additional messages for Romance Angels for Mystic Love Oracle deck? Represent with a soulmate, no? Meron ditong soulmate connection. There's something everlasting promises, no? Pagdating sa love life, maaaring soulmate kayo na person mo. And there's an anxieties, no? Mawawala na yung worries mo, mawawala na yung iniisip mo. And this is something, guys, with a peace, no? Magkakaroon ka ng kapayapaan, kalayaan, no? Magiging maganda na ang takbo ng sitwasyon mo. What is Archangel Michael messages? And honor and trust your feelings, no? Lagi mo pakakatandaan yung sinasabi sa'yo dito ng iyong damdamin at iyong nararamdaman na sundin mo yung iyong inner voice, no? Hindi ka ililigaw niyan. And this is something explore your option. There's a lot of choices and there's a lot of option coming in for you, no? Kailangan mong i-discover, no? At tuklasin pa yung mga bagay na makakatulong pa sa'yo. No? Hindi mo kailangan mag-stick sa isang situation. Kailangan i-explore mo yan, no? Parang sinasabi mo, i-canvas mo. No, what is the Romance Angel represent what?
Romance angel represent with attraction that you are being attracted to anyone, no? Maaaring malakas yung charisma mo, malakas ang atake mo, no? And this is something, love yourself first, no? Mahalin mo yung sarili mo muna, di ba? Kasi the more na minamahal mo yung sarili mo, may taong tatanggap sa'yo ng buo. What is an angel's answer? Ask for help from others. So, kailangan mo ng tulong ng ibang tao, ha? Within the next few months, sa mga susunod na buwan, no, magkakaroon ng mga changes dito. So, let's see what is the chakra messages. And there's a grip, no? Something lost is an opportunity to learn. No? Lahat ng mga bagay na inaalis, lahat ng mga bagay na nawawala, isang parte ng instrumento ng ating Panginoon para malaman mo ang kahulugan ng mga bagay na meron pa. Ibig sabihin, habang hawak-hawak mo pa, i-appreciate mo, mahalin mo. And this is something perseverant. Kailangan mo magtiyaga sa kung ano man yung mga bagay na iyong ginagawa. What is additional messages with an angel spirit? And there's a grip. Something, ay double clarification tayo ha. Something na may inaalis talaga sa buhay mo. Ibig sabihin dito, hindi porkit kailangan mong umalis dyan sa sitwasyon mo, ay kumbaga, para ka nang tumakas, no? Sa mga taong, kumbaga parang duwag, ganito, ganyan. No, hindi. Kumbaga, kailangan mo lang talaga proteksyonan yung mental health mo, yung sarili mo, at yung kung ano man yung mga bagay na meron ka. And there's a death card. Kailangan ng tapusin, kailangan ng wakasan. No? Kasi may mga tao sa paligid mo na grabe ang kahibangan. No? Gusto kang sirain, gusto kang pabagsakin. What is additional messages? And this is something we indicator. There's a deep love. Napakalalim ng inggit sa'yo na to. And because there's the golden children, there's a rare gift. Now, there's a something, and kumbaga, regalo ng ating universe na mayroon kang kakayanan at kaalaman, no, mas gamitin mo yan. No, palawakin mo yan para malaman mo ang totoong kahulugan yan. And this is something, a dragonfly for a transformation na unti-unti yung talaga magbabago ang sitwasyon mo. And this is something snake. Mag-ingat ka. There's an ahas. No, may traidor, mayroon talagang lilinlang o may lumilinlang sa'yo. Ibig sabihin, nasa paligid mo lang talaga yan. What is Archangel Raphael messages? Represent ask your body for massage, no? Kailangan mo ng massage therapist, kailangan mo ng exercise. What is additional messages? And this is something strength card, having confidence. Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. And there's an energy level. No? Sinasabi na energy healing, kailangan mo ng healing session dito dahil malamang sa malamang ginagawang ka ng kulam at palipad na hangin. What is the energy represent what? Represent a woman holding a coin. So some of you, if you were a woman, ikaw ay may hawak ng finances. If you were a man, you person, may hawak ng finances. And there's an healer of the ages. Ano man gaano man katagal yung mga bagay na ginawa sa'yo, no? Pagagalingin niya ng ating Panginoon, no? And there's an action. Kailangan mo lang kumilos at gumalaw at magdesisyon. What is the Moonology represent what?
Represent a personal issue reaches resolution. So see, yung mga personal na problema nyo masusolusyonan na at maaaring matapos na. A new start is coming. Magkakaroon pa ng bagong simula. Ibig sabihin dito, kumbaga kailangan mo dyan makalaya sa bangungot ng sitwasyon mo, no? Dahil dyan sa paligid mo, maraming taong hihila sa pababa. No? There's something crab mentality dyan. And Jesus' loving quote said, "What things soever you desire, when you pray, believing that you receive them and you shall have them." Lahat daw ng mga bagay na inaasam mo, kapag pinagdasal mo daw, maniwala ka na makukuha mo yan at matatanggap mo yan ayon sa kalooban ng Diyos. Let's see what is an angel's number represent what? Let's see what is the angel's number represent. 11:11, your intuition. See, I told you. Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, makinig ka sa inner voice mo. Time to implement long cherished ideas. You're on the right track towards making your dreams and vision into reality. The right people, circumstances, and resources are being sent your way. Happiness and new opportunities are hand. Trust in the process. So, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. No? Baka isa sa parte ng proseso na yan, kailangan mo makalaya at makawala dyan sa mundo ng negatibo. What is additional messages with the messages of life? Kasi hindi ka dyan uunlad. Lalo-lalo na may mga taong hahanapan ka ng, kumbaga, mahanapan ka ng ikababagsak mo. No? And there's a truth. Today, I discover my greatest truth is within me. It is a divine force that whispers from my inner self. I listen to the voice closely, putting aside my controlling mind. In this way, I find all the answer I'm looking for. I am now in harmony with myself, and I welcome the love of God, which is the true truth that will guide me towards my true, fullest, most shining radiance. So, sige, ipapakita sa iyo lahat ng katotohanan. No, lahat ng mga bagay na dapat mo malaman, ibabahagi na sa iyo. Kailangan mo lang talagang liwanagin sa isip mo kung ano talaga yung purpose mo, liwanagin sa sarili mo kung ano talagang kailangan unahin mo. So guys, this is a special gabay for the month of March 7, March 18 hanggang March 24 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!